Binuksan ko nga yung pintuan ng manok ni mama. Titignan ko nga sila kung anong ginagawa nila. Kaya ito, inopen ko na. Kitang kita ko nga sila, natutulog na. Gusto nga daw nila matulog na mahimbing, kaso gusto ko silang guluhin para ma-check sila kung okay ba sila. Ito nga pala yung manok namin na maliit na itim. Napakaganda nga po yan. At ito na pala si Chon, no? Yung malaking manok niyan, Chon ang pangalan niyan. At yung katabi niya, si Lech. Kaya tinawag namin silang dalawa na Lechon kasi sila ang padre de pamilya, silang dalawa. Ito na nga yung dalawang manok namin at may hagdan pa ginawa si mama. Napakaganda naman, parang totoong bahay naman. Sabi nga ni mama, padadamihin niya manok nito para mas dumami pa ang pamilya nila kasi mas marami, mas masaya. Pero ang sabi ko, baka yung pagkain nila kulang-kulang pa. May limang itlog na nga si Lech. Ito nga limang itlog niya, pabadami talaga sila. Napakadami naman talaga ng mga manok na to.
Kakape na pala yung pamangkin kong pogi, oh. Ganda ng kape niyo. Black black yung kape niyo. Oh, yung tanim pa ni mama, buhay na. Ang dami pa na, oh. Buhay na. Umusbong na nga yung mga sili ni mama, yung tanim ni mama, oh. Ang dami. Oh, ang daming sili. May kamatis pa nga. At may ampalaya. Ito pala yung mga kalabasa ni mama, buhay na, oh. Ito pala yung pataba ni mama. Tae ng kalabaw. Pataba raw to. Kaya bumili siya ng sako-sako. At itong kalamansi, tanim ni mama, oh. May dalawang bunga na. Ang galing naman, oh. Ito nga pala yung mga tanim ni mama. At ito pala yung mangga. May mangga na si mama. Buhay na buhay na. Yung kalat-kalat yung mga tanim ni mama at yung mga aso, tatlo naglalaro. Uy, kamusta kayo dyan? Ha? Oh, ito nga pala si BBM. Lagi nakatali, baka gumawa pa ng mga maling hakbang kaya tinali ni mama. At si Gwen at si Bachi, andito na sila. Ito pa may kangkong ni mama, ang daming tanim, buhay na. Marami, malapit na palang gulayin. Ito may sili na naman, oh. Inikutan pala ni mama ng sili yan, marami pala yan. At dito papakita ko sa inyo yung kulungan ng manok. Andyan pala si Let, asa si Chon. Ito nga pala si Chon, yung malaki. At si Let yung kulay brown, nag-iisa. At lima na pala itlog niyan. At ito yung mga anak niya. Dumadami ng pamilya nila. Sabi nga ni mama, paparamihin niya pa yung lalo yung mga manok na to. Gusto niya kasi mag-alaga ng marami. Kaya ito, may itlog siya doon. Limang itlog andun ni itlog ni Lech. Kaya ayan. Sama-sama sila magkakapamilya kasi mas marami daw, mas masaya. Ganyan ang buhay, para silang Pilipino talaga. Pilipinong manok. Masaya sila pag marami at hindi sila nag-aaway. Di tulad ng ibang magkakapatid na nag-aaway lagi. Buti pa tong mga to.
Laging walang away. Ganyan dapat ang pagpapalaki. Maayos ang pagpapalaki ni Let at si Chon. At yung mama ko, nagbubungkal na naman doon, nagtatanim na naman. At ito pala gawa ng mama, oh. Siya lang gumawa nito. Parang lalaki na siya, oh. Oh, ang galing naman. Oh, at ito pala, mandami palang tanim si mama. Wala kakaiba, malunggay niya, buhay na. Oh, napakalupit na naman talaga. Oh, yan ang gawa ni mama, bahay ni Let at si Chon at ang pamilya niya. Magpaparami si mama ng manok para daw mas lalong masaya. Napakaangas naman. At ito ang mga tanim ni mama, buhay na buhay na. Umusbong na nga sila. Mga kalabasa. Kailan kaya tayo mag-harvest nito? Napakadami na. At yung mga, ayun, malunggay, buhay na nga rin. Ito na nga rin mga kamatis. Uy, Chon. Kumusta? Madami ka na anak, Chon, ha? Damihan mo pa lalo, ha? Uy. Luwag na ng bahay nila. Ito nga pala dati yung bahay nila. Nung di pa naaayos. Papakita ko sa inyo. Ito nga yung dating bahay nila, oh. Nung dalawa lang pa lang sila, si Let at si Chon. Ayun. Lumaki na ang pamilya, kaya nilipat ni mama. Gumawa ng bagong tahanan nila. Kasi masikip na sila. Yan. Yan ang buhay ni Let at Chon. At ito na yung mga gulay. Oh, ampalaya. Oh, buhay na lahat yan. Okay, ito sa si Mona. Naglalaro. Lokong si Mona. <clears throat> Ayan si Mama, oh, nagtatanim na naman, oh. Oh. Ano tinatanim mo dyan, mangga?
Ano?
Kamote. Daming kamote, oh.
Mamayang hapon na naman ang continue.
Gugulayin na natin yan. Pwede na to kainin, oh. Diba? Oh. Okay. Ito tae ng kalabaw, pampataba. Pampataba tae ng kalabaw. Bagong tanim ni Mama, oh. Yan ang buhay probinsya, simple lang. Magtanim ka lang, buhay ka na. Oh, naglalandian na naman si Chon saka si Let, oh. Naglalandian na naman si Let saka si Chon. Uy, naglalandian na naman kayong dalawa dyan. Oh. Malapit na kayo happy family, oh. Yung mga anak nila nandun, oh. Uy, ano gagawin mo? Oh, didiligan na ni Mama, oh. Pa mabuhay agad. Yung pamangkin ko, kumukuha ng tae ng kalabaw.
Ano gagawin mo yan, Lay? Tae kalabaw? Ano kaya na aso? Dami tae ng kalabaw, pampataba, oh. Gusto mo yan, Lay? Kainin mo na. <laughs> Tapos mo dito, oh. Ay, si mama, oh. Tapos na. Ito yung tae ng kalabaw, pampataba. Fertilizer. Maganda sa probinsya. Yung paggising mo, ganito makikita mo, bundok. Napakaganda, simpleng buhay lang. Tanim-tanim ka lang, tapos ka na? Wala yung pamangkin ko, pogi, kamukha ni Chaknu. Ha, ang ganda ng bundok dun, oh. Oo, ganda ng bundok.